Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga driver sa ating planeta na talaga namang nakakamangha at para bang naging superhero na dahil sa nakakagulat nilang mga kakayanan? Kaya mula sa pagpapatakbo ng sasakyan pataas hanggang sa diver na para bang mula sa action movie, ay pag-usapan natin ang sampung pinakatalentadong driver sa buong mundo. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, patayong pagmamaneho. Hindi maitatanggi na ang pagmamaneho ng sasakyan ay isang komplikadong paraan na kinikailangan ng ilang buwan upang tuluyang matutunan. Pero ang pagmamaneho ng sasakyan sa kalsada ay talaga namang sisiw lamang kumpara sa ginawa ng driver na ito kung saan kaysa sa kalsada ay ginawa niyang paandarin ang kanyang sasakyan paakyat sa isang bundok na tila ba diretsong pataas na lamang ang direksyon na naging dahilan para magmistula na itong si Spider-Man. Nagawa ng kotseng akyatin ang matarik na bundok na ito dahil sa kanyang gulong na nakadisenyo upang makayanan ng ganitong uring mga sahig. Pero hindi pa rin natin dapat makalimutan ang driver na nagmamaneho ng sasakyan na kung sakaling hindi alam ang kanyang ginagawa ay talaga namang magiging dahilan para hindi magtagumpay ang ganitong nakakakabang gawain. Number nine, Volvo Truck. Sa dinami-rami ng uri ng sasakyan sa ating planeta ay sinasabing ang mga dambuhalang sasakyan daw ang isa sa pinakamahirap imaneho sa lahat. Sa kadahilanang sa dambuhalang sukat nito ay talaga namang dapat na maging maingat ang magmamaneho nito upang masiguradong hindi siya makakatama ng kahit na sino, na naging dahilan para makita na lamang kung gaano kahusay ang driver na kinuha ng kumpanyang Volvo Truck upang imaneho at itesting ang kanilang sasakyan kung saan kahit na makikitang may dala-dala pang mga kargamento ang sasakyan ay madali lamang itong nakontrol ng driver na nagawa pang iparking ang sasakyan ng patalikod sa isang masikip na espasyo. Number eight, Bus sa Himalayas. Kakayanin mo pa kayang bisitahin ang napakagandang kabundukan ng Himalayas kung sabihin ko sa'yo na para marating ito ay kakailanganin mong sumakay sa bus na ito kung saan makikita na ang daang tinatahak ng sasakyan ay sadyang matarik at baku-bako. Nadagdag pa sa walang harang ang bangin sa mga bundok ay talaga namang nakakapangilabot isipin na ang isang dambuhalang bus ay dadaan sa masikip na daanan na ito. Mabuti na lamang talaga at bihasa at eksperto na ang mga driver ng mga bus sa lugar kung saan sadyang maingat sila sa kanilang pagmamaneho na talaga namang maipapakita sa kanilang madalas na pagbaba sa sasakyan upang tignan kung tama ba ang kanilang anggulo at kung paano sila magmamaneho. Number seven, three sixty Loop.
Ito ay tinatawag na three sixty loop kung saan ang sasakyan ay papaandarin sa isang daanan na inikot na para bang isang loop na kadalasan lamang nating makikita sa mga roller coaster. Ngunit ang ganitong gawain ay sadyang mas mapanganib kaysa sa roller coaster sa kadahilan ng ang mga sasakyan doon ay nakakabit sa riles na nagsisiguradong hindi sila mahuhulog, kung kaya talagang kinikailangan ng matinding konsentrasyon at focus ng driver sa paggawa niya ng stunt na ito upang masiguradong hindi mahulog ang kanyang sasakyan pag ipapaikot niya na ito at hindi siya tuluyang malagay sa peligro. Number six. Nakakamanghang bus driver. Talaga namang ang isa sa sekretong bayani ng mga tao ay ang mga nagmamaneho ng bus na makikita sa nakuha ng video na ito sa bansang Britain kung saan dahil sa ang kalsada ay nagyelo na ay hindi maitatanggi na madulas na ito na naging dahilan para mapansin natin na ang mga sasakyan ay dahan-dahan lamang sa kanilang pagmamaneho. Ngunit talagang naiiba ang driver ng bus sa video kung saan ang kanyang bilis sa pagpapatakbo ay para bang isang normal na araw lamang kung saan hindi siya kinabahan sa madulas na daanan at posibilidad na masagi niya ang ibang sasakyan sa kadahilan ng kampante siya sa kanyang husay at galing sa pagmamaneho. Kung kaya't kahit na talagang nakakakaba ang ganitong sitwasyon para sa ibang tao ay sisiw lamang para sa kanya ito. Number five. Amalfi Coast Bus Driver. Talaga namang kahit pa ang mga nakakakabang sitwasyon sa kalsada ay madali lamang nasusolusyonan ng mga driver na tila ba itinuring ng tirahan ng mga daanan kung saan talagang makikita ito sa mga driver ng Amalfi Coast sa bansang Italy, kung saan ang paraan para makabisita sa lugar ay ang pagsakay sa bus na dadaan sa talaga namang napakasikip na daanan na para bang pang isang sasakyan lamang. Kung kaya't sa tuwing may nakakasalubong na mga kotse dito ay tila ba sila'y magkakabungguan. Pero dahil sa kalmadong pag-iisip ng mga driver ay madali lamang nila itong nasosolusyonan at nagagawa ng paraan kung saan nagbibigay sila ng espasyo para sa bawat isa upang masiguradong walang mangyayaring aksidente at ligtas na makakarating sa destinasyon ang kanilang mga pasahero. Number four. Nakakamanghang pagpapalit ng gulong. Kung sa tingin mo ay sadyang ordinaryo at boring lamang ang pagpapalit ng gulong ng sasakyan, ay sigurado akong magugulat kang mapanood ang nakuha ng video na ito sa Saudi Arabia, kung saan makikita na dahil ayaw huminto ng mga sakay-sakay ng kotse sa gitna ng kalsada upang palitan ang gulong ng kanilang sasakyan, ay ginawa na lamang nila ito habang ito ay tumatakbo. Kung saan dahil ang kaliwang gulong ang kanilang dapat palitan ay makikitang nakatagilid at dalawang gulong na lamang ang nagpapatakbo sa sasakyan na talaga namang mapanganib at sobrang delikado. Kung kaya talagang nakakamangha ang driver nito na nagawa pa ring paandarin at patakbuhin ang sasakyan hanggang sa tuluyan ng maayos ng kanyang mga pasahero ang gulong nito nang hindi natutumba at nadidisgrasya.
Number three. Dragon Challenge. Sa bansang China ay ginawa ng Range Rover ang Dragon Challenge kung saan ang kanilang bagong modelo ng sasakyan ay kanilang sinubok na imaneho paakyat sa Tianmen Mountain Range na sinasabing hindi pa raw naaakyat ng kahit na anong sasakyan sa kasaysayan sa kadahilan ng sobrang matarik at baku-bako ang mga hagdan dito na talaga namang hindi kayang daanan ng mga normal na sasakyan, kung kaya't labis na lamang ang gulat ng mga tao nang magtagumpay ang kumpanya sa kanilang challenge at ang kanilang bagong labas na Range Rover ang kauna-unahang sasakyan na nakaakyat sa bundok na ito. Pero ang maayos na pagmamaneho din ng driver ang isa sa naging dahilan para magtagumpay sila sa Dragon Challenge na kung hindi ginawa ng isang mahusay na tagapagmaneho ay maaaring mabigo na lamang sila. Number two, pinakamabigat na dinala ng truck. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong truck sa ating planeta na nagawang buhatin ang isang kargamento na umaabot ang bigat sa lagpas siyam na raang tonelada? Ito ay ang naganap sa syudad ng Alberta sa bansang Canada kung saan kinailangan ng dahan-dahang lamang ang kanyang pagmamaneho upang masiguradong hindi mahuhulog ang kanyang daladala sa kadahilan ng kung mahuhulog ito ay hindi maitatangging parehong masisira ang gamit at ang kalsada dahil sa bigat nito. Mabuti na lamang talaga at biyasa sa pagmamaneho ang nakuha nilang tagapagmaneho ng truck na nagawang patakbuhin nito ng sobrang bagal at dahan-dahan hanggang sa marating nila ang lokasyon na pagdadalhan nito. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang nakuha ng video na ito kung saan mapapanood ang isang truck na dumadaan sa isang masikip na daanan kung kaya't mapapansin na halos mahulog na siya sa bangin ng talon na kahit pa mababaw lamang ay hindi maitatangging magiging dahilan para tumumba ang sasakyan at mapahamak pa siya, kung kaya't sadyang nakamamanghang makita na nagawa niya pa ring patakbuhin dito ang dambuhalang truck na matagumpay niyang namaneho hanggang sa dulo ng kalsada na nagpapakita lamang kung gaano na lamang siya kahusay sa kanyang ginagawang trabaho. Number one. Masikip na parking. Hindi na maitatanggi na ang lokasyon ng parking spot ang isa sa pinakapinaproblema ng mga driver sa ating planeta. Pero alam mo ba na may mga kompetisyong ginawa patungkol dito na talaga namang hindi dapat gayahin ng kahit na sino? Ito ay ang parallel parking competition kung saan kinakailangang magpark ng sasakyan sa pagitan ng dalawang nakaparadang kotse na mayroon lamang maliit na espasyo kung kaya't kinakailangan na ipaikot at tila ba isuksok nila ang sasakyan habang ito pa ay tumatakbo ng matulin na talaga namang dapat lamang gawin ng mga eksperto na makikita sa video na ito kung saan ang kanyang nakamamanghang ginawa ay naging dahilan para marami pang mga ganitong kaganapan ang gawin sa parehong totoong buhay at pati na rin sa mga sikat na pelikula na talaga namang namangha sa kanyang ipinamalas na husay sa pagparada ng sasakyan.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi maitatanggi na ang mga oras na iginugugol ng mga driver sa pagpasada sa kalsada ay tila ba naging tirahan na nila ito. Kung kaya't masasabi natin na sadyang naging bihasa na sila sa pagmamaneho ng mga sasakyan. Kaya naman para sa'yo, anong talento sa pagmamaneho ang sa tingin mong pinakagusto mong matutunan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.